Kamusta mga bata? Ako si Ate Daniella Bergado, isang estudyante sa Badipa National High School. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Ang Bagong Bisita. Kwento nina Gabrielle A. Dela Cruz at Marnee R. Pablo. Ginuhit at layout ni Genesis A. Aola. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Ang Bagong Bisita. Minsay dumating ang bagong bisita mula sa kung saang kaharian at nakakorona. Balita isinugo ito ng mga hayop. Gayon namang sabi ng ibay, noon pa itong naninirahan sa lupalop. Ang bagong bisita ay hindi nakikita. Tinatanggap sa katawan ng walang imbita. Dulot niya sa may bahay ay hindi maganda. Saan mang dako ay lumilipana. Imbis magsama-sama, isang metrong distansya. Ikubli ang ngiti sa takip ng mukha. Hugasan ang kamay nang hindi mahawa. Manatili sa bahay kasama ang pamilya. Sa gitna ng kanyang pananalasa sa daigdig, ang bagong bisita nakakahanap ng katunggali. Mga bayaning hindi magpapadaig, sa ospital man o lansangan ay nagsisilbi. Ang dating maingay na mundo, tumahimik, nanalangin at nagkasundo. Kung ito may isang panaginip, nawa ang dasal ay sagutin ng langit. Ang bagong bisita'y tuluyang humayo nang makapagsimula na muli ng bago. Nagustuhan niyo ba ang kwento mga bata? Ano ang natutunan niyo? Hanggang sa muli, paalam mga bata!